Mm. Masarap siya guys, malinamnam. Mm. Sarap siya guys. Nagmatch siya sa adobo pati. Mm. Oh. Nagluluto ako guys ng instant sinangag. Kayo ba ay mahilig magsinangag? Yan. So ganito ako guys magsangag. Minsan nagigisa ako ng bawang at bawang lang pala, no? Niluluto ko sa, ba't may dumi? Wait lang guys. Bato, <laughs> eh, laki bato. So, pag gusto mo na mabango ang iyong sinangag, syempre, magtutusta ka ng bawang ano sa mga mantika bago ilagay ang uh, itong ating kanin na isasangag. Pero ako guys, ay may instant toasted garlic ako. Tada! <laughs> At may instant pang sinangag mix tayo galing kay kapatid. Binili niya sa Japan. So, ganito nga guys, talagyan na agad natin siya ng toasted garlic. Mausok guys kasi sa kahoy ako nagluluto, naubusan na tayo ng gas. So, haluin lang natin. Yung dami guys ng toasted garlic ay depende sa may gusto. Yung iba ay talagang, naku, pulapol talaga naman ng toasted garlic yan. Tapos, ito nga guys, ang magpapakasarap dito ng bonggang-bongga. Taran! So, ito guys, yung instant pang sinangag mix natin na ilalagay dito sa sinangag. Pero parang madami ito. Kasi ang unti lang ng sinangag natin. So, may ano na siya guys, ano, may sari-saring ingredients na siya. Parang may kani ito. Ayun nga, kani, nakasulat dito sa ano, kani. <laughs> Para nababasa naman nila. So, yun nga guys, itong ating pangsangag ay may kani, may katang o crab. Di ba, ngut-ngut pa mo. Wait lang guys, buksan ko lang. So guys, nung binuksan ko, ito pala ang laman niya. So, pwede pala natin siyang gamitin three times kasi may three pack. So, one pack kada kasangag ninyo. Siguro kasya na siya dito. Yung one pack. Lagyan natin siya guys ng konting asin. Ting, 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 ting. Tapos, ilalagay na natin ito. Guys, ito ay may ano na din to. May flavor na talaga to. Medyo maalat-alat na talaga to. Medyo may pagkakuripot yung ano niya ha. Kani niya ha. Kaliliit. <laughs> Juicy pa. So, may syempre may ano din yan guys. Betsin.
So, gan ganyan ang laman niya guys. Tapos hahaluin lang natin siya hanggang siya ay mag-coat dun sa ating kanin. Kahit ito lang po pala, ay, eh, kabayo, bigla lumagas ang apoy. <laughs> Init. Kahit ito lang guys, ay pwede na natin siyang kainin. Pwede na natin ipakain sa bata kahit walang ulam kasi nga eh, may lasa ito. So kung walang wala, walang pambiling ulam, ay carry boom boom na to guys. Masarap. Malasa talaga to kasi nilagyan ko pa guys ng ano yung ano eh, sesame oil yung ano niya, yung pinakamantika niya, sesame oil ang nilagay ko. So halo-halo lang lang natin to guys hanggang sa if gusto na nating ahunin, na luto na yung ating inilagay na instant sinangag, pang sinangag, ganun. Pero alam niyo ba ako guys, gusto ko nang yung malutong yung pagkasangag niya. Ewan ko kung kayo din. Pero ako mas gusto ko talaga yung mas, yung mas crunchy na <laughs> or crunchy na yung ano yung pagkakanin niya. Yung pag habang kinakain ko ba eh may lutong ako nararamdaman. Yun ang gusto ko sa sinangag. So yun lang guys. Pakita ko na lang pagluto na. Yan na ang ating lutong fried rice na ginamitan natin ng instant fried, fried rice. Tapos, nilagyan natin siya ng toppings na pork adobo. Wow, yummy! So ayan guys, samahan niyo akong kumain. Naku, ang aking hair ay nagpapasaway na naman. Kain tayo. Tikman na natin ang ating fried rice. Naku, mukhang iba ng lasa niya. Nilagyan ko kasi ng sabaw ng adobo. Oh, usok-usok. Mm. Masarap siya guys, malinamnam. Mm. Sarap siya guys. Nagmatch siya sa adobo pati. Mm. Oh. Maganda sa mga bata kasi hindi na mag-ulam. Malasa siya. Sarap, ang bango. Tapos sakto lang guys yung ano, pwede lagyan natin siya ng konting asin. Sakto lang yung alat niya. Mm, sarap. Mukhang maubos itong one cup ng rice ah. Literal na one cup ng guys, ang laki.